Kayo.
So, what's up mga kapod trip, no? So, naa mi sa area karon. So, diri lang namo i-held ang birthday celebration sa atong mga tropa. So, dara ano itong recipe karon, tropa?
Sisig.
Sisig, sisig dayon.
Sisig with fruits.
Natay fruits diri, no. Dara dayon natay mga lamas para sa atong kinilaw. Natay guso dira. Dayon naputay isda. Wala, ang atong isa ka katropa na po diri natulog pa. <laughs> Mata na diha.
Ato na po nagisugdan og hugas na atong maskara sa baboy, no, kay siyempre ang atong recipe karon sisig man dira, so wa kay kaso tubig dire kay naa tas dagat gahugas ni tin-aw po kayo. Ato pong hugas ag apil na atong para kilawon atong nga isda dira maka-ready na ta sa atong mga food trip karon.
Nang wish nimo sa atong nag-birthday karon?
Sana humaba ang mga buhay nila. At pagkatapos sana marami pang blessing nga dumating sa kanila. At yun lang.
So gisugdan na naghaling sa atong isa ka katropa, no, para makasugod ng taglata ng maskara sa baboy.
Okay na, pre?
Okay na ni pre.
Okay na, no?
A few moments later.
After sa isa ka tuig nga nilata, grabe, nahuman ra gyud, nalata ra gyud. So ato nang gilain ang sabaw kasi siyempre goods man po gina sigub-sigupo no niya. Paglata, gisugba din nato dito kay mo man ni style ko ning sisig, latan da ni sugbaon. So while gaplasta sila sa atong sinugba dira, no, nga maskara, ato na pagisugdag luto na itong pansit canton.
Ah, may suka to no? Kilid.
Tulo kayo.
So kay naluto naman natong own version nga pansit canton, no. So ato na pagisugdan ni itong sisig. Human mo po na itong sisig, giplasta na po itong dog saging, kaya di mo na mawala basta natin mga content nga food trip yun. Iniabot na po nitong mga isak tropa na to, no? Itong tropa na to nga birthday. So, ato na to kung sa iyang dala karon. Asus, grabe tin. Eh, lami as biko na eh. Kani may goods. Kay ready naman na itong mga pagkaon nun. Human naman tagluto tanan na. Pwede siguro din na itong magsugda na itong pagkaon karon. Ato na tiradahan ni, no.
Lord, salamat kay Lord sa grasya sa among atubangan karon, Ginoo. Pamakatag sustansya dugang kusog sa atong mga panahon o sa mga umabot pa nga birthday ni among mga tropa ni Dudong ug ni tropa Nil po daw. God bless. Amen.
Amen.
Shout out ni Jeffrey Baco Sadam nga ato gyud isa ka tropa, shout out mo dira, Brad.
Reply.
Kasi plato siyang kuan.
Ito, gabantay to.
Alcohol.
Ah.
Simi spaghetti ba?
Napay bihon, napay spaghetti no.
Kabog kimi no.
Ha?
Busog pa ko.
Busog mo sila tilog biko.
Day, ang kaon di ko kanina.
Kaon kung biko dito, gutom ka.
Busog, busog gutom.